Ano? Ayan mga kabady, lakas ng ulan. Ayan, kariton ko, nakaharang payong. Ah. Ayan, may binalatan ko. Yung pakwan ko, hindi ko pa binibiyak. Oh, ayan oh. Nakabuhay na mano rin ako. Hmm, naka three hundred na rin ako mga kabady binta. Kaya ito, paano? Kaya mga kabinta nito. Lakas ng ulan. Lakas ng hangin. Kanina mga kabady, lakas ng hangin. Talagang yung payong ko. Lumilipad-lipad. Buti na, nilagyan ko ng tali. Ano? Ayan, lakas ng hangin. Kaya let's go mga kabady. Mamaya-maya, hindi ko alam kung uuwi na naman ako. Uwing luhaan. Dahil pagod-pagod lang ang inabot natin rito mga kabady. Kaya, ay, sana tumigil naman yung baso ko na lumipad. Kaya ngayon, dito tayo magtitimpla ng kape.
Oh no!
Dito tayo ngayon mga kabady sa Alfamart. Yan. Yan. So, tatakpan natin. Mama, dalawa. Yan. Ah, dalawa, ma'am. Nice si ma'am.
Kasha?
Thank you, ma'am. Kulang-kulang. Kulang yung tubig. Yan. Kape. <laughs> Ay, mga kabady. Ah, dito tayo ngayon sa labas. Ah. Lakas ng ulan. Yan. Galing tayo ng loob ng Alfamart. At ito, kape. Kaya, kakape lang tayo tanghalian. Kasi, Tagulan ngayon, bawal kumain. Kape ang kailangan.
Mahal pala, isang daan.
Ayan. Mataas talaga <laughs> Mataas talaga ang kwan. Ayan. Ay, shout out kila ma'am, oh. Ayan. Kahit umuulan, nagbibili sila. Ayan. Wala kaming baso.
Sige, tawid.
Ayan. Ayan na. Ayan ang kape natin. Oh.
Oh, baso ko. Ah, baso. Sige, karaw, karaw.
Ah. Hindi, haluin mo natin to.
Ay, linisan mo naman yan. <laughs> Parang yan mo sa...
Ah. Oh, ayan, ha.
Bay! Kape, bay! <laughs>
Oh no!
Ay, tutuwangin. Para magkuha ng bukas. Ay, kape naman na kanina, no?
Oh, kape. Ayan. Ayan.
Oh, paano? Palit pan.
Ayan.
Ah, palit pan.
Talaga ma. Oh, may kuha kung ano ako sa ulan. May panlaban ako sa ulan. Ah! Ngayon, kasama ko, lalagyan ko rito. Yun. Ayan. Eh, buti na lang. May bumili pa. Ayan. Ayan.
Akin to, akin to.
Ayan, sige, sa'yo. Ayan.
Kayo yan, ubusin mo yan, ha? Ah, baka may tao dyan, bibili. Kali, isang libo na kumahigit eh.
Buti ka pa, naka isang libo ako. Ayun, yun. Ibinta ko pala to. Yun, naka, eh, naka four hundred na rin ako mga buddy.
Uy, akin yan!
<laughs> Hi, thank you.
Uy, hati.
Ayan.
Kutsinta, bintahan mo yan. Tapos binta ko isang daan, may binta ko dyan.
Lumaki ka. <laughs>
Amuin mo. Ano?
Hmm, amoy bilat.
Tinapay.
Ay, amoy bilat. Amoy, amoy harina na masarap. <laughs> Yung tinapay, kailangan mo hugasan. Ayan. Kasi marumi yan eh. Pag nahugasan mo na, ayan, kainin mo na siya. Hmm.
Sabi nga nila, laban-laban lang.
Laban na kasi mabagyo. Tapos yung pinaghusa, pinaghugasan ng tinapay, inumin mo. Kasi andun yung lasa. <laughs> Ah, sarap. Diba?
Gago. Tinapay na pinaghugasan.
Kaya nga, kayo pag naghugas kayo ng ano, paano hinuhugasan nyo? Ulam, gano'n, hugasan nyo, di ba? Yung hinugasan, ayun ang isabaw nyo. Andun yung lasa nun eh. Di ba? Eh, sayang yun. <laughs> Ah. O, ayan, oh. <laughs> Uy, hugasan mo yung tinapay. Pagkatapos, inumin mo. Sayang yan. Huwag mo itatapon, ha. Oh, sausaw mo na. Hugasan mo yung tinapay, oh. Ayun, dinapuan ng langaw. Mm-hmm. No, hugasan mo. <laughs> Uy, hugasan mo yan. Huwag mong kakainin na hindi na hugasan niya kasi ano, eh, dinapuan ng langaw. Dinapuan ng langaw. Oh, yan.
<laughs> No, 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 no.
Oh, inumin, kain mo. Oh. Yung pinaghugasan, inumin mo. Ano yung lasa? Ano yung lasa eh? Yun. Yan, sarap. Di ba? <laughs> Oh, di ba? Yan ang lasa. Oh. <laughs> Oh. Okay. Pauwi na kami. Talaga naman. Oh, yan. Oh. Sasaging. Kasama ko yan. Nag tatali na eh, para hindi mabasa. Eh, sa akin naman, naka-plastic na yan. Kapon pa. Talaga yan. Ayan na lang, oh. Talaga mga kabady, konti lang binta talaga nga namin. Wala talaga. No choice talaga. Kundi umuwi na.
Hi guys.
Talagang malamig talaga at malakas ang ulan, malakas ang hangin. Ito, bawi na lang sa sunod. At sana huwag niyong kalimutan, subscribe niyo ako. Para naman eh.
Like lang.
<laughs> Makatakas tayo sa ganitong gawain. Pero okay lang, tuloy magtitinda. Let's go mga kabady.